Good morning guys. Gamit ko guys yung medium heavy ko. Ayan o. Gamit lang ako ng fifteen grams na ano na mino. Pero medium heavy to guys ang ano gamit. Uh, fifty pounds tong aking line. <clears throat> Dali guys. Dali, dali. Dali siya. Fish on guys. Mabigat. Mabigat siya guys. Ah. Huwag mo isabit dyan. Huwag mo isabit dyan. Huwag mo isabit dyan. Talakitok guys. <laughs> Too much big. <laughs> Nakabalagbag guys, kaya mabigat. Pero, woohoo! Talakitok! Unang hagis guys. Ayan o, dami rin huli ng kasama ko dito. Kalat ng ano niya. Alright! Rock and roll tayo dito. Lang. Mata pala guys. Isang mata. Ayan. One down guys. Last ano. Sabit natin ilagay. Para feeling fresh siya dito. Ayan. One down. Ganyan. Medium light guys ang gamit ko. Kaya na, medium heavy ngayon, medium light ang gamit ko. Subukan ko sa medium light muna. Hmm, dali guys. Dali. Ah. Ba, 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 ba. Lumalaban. Ang lupit ng laban nito. Talakitok guys. Oh, talakitok. Ah. Ayan, oh, gusto sa talakitok. Woohoo! <laughs> Hihihi! Ayun guys, oh. Ah, good size talakitok to. Ayan.
Ay, ano? Ganda ng mga ano ng talakitok guys. Ah. Maganda talaga laban niya sa medium light eh. May laban sa medium light eh. Malakas humatak ng mga talakitok na to. Mm. Ah. Ah. Woohoo! Ayan guys. Talakitok guys. Talakitok. Talakitok. Ah. Mike, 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 Mike. Ah. Matagos na to, Mike. Ah. Oh, dali guys, dali. Mm, dito ka. Ang laki. Mabigat. Ah. Ah, grabe naman to. Ay, lumaban to. Woohoo! <laughs> Woohoo! Harvest, talakitok. Guys, talakitok guys. Harvest tayo talakitok. Ah. Ang lalakas.
Game ground.
Ha?
Game ground.
So guys, gamit kong U L naman guys. Ayan, aking U L guys, gamit ko. six pounds na line. Gamit lang ako ng Woo! Gamit lang ako ng six grams guys na, ah, ten grams na minnow guys. Oh, gas-gas na. Ang daming talakitok dito guys eh. U L muna ako. Ah. Nahihirapan U L ko dito guys. Malalakas ang talakitok dito eh. Malakas sila bumatak. Hmm, dali guys. Uy, wala. Pabitaw guys. Oh, dali guys. Dali. Ay. Oh, ayan, dyan, dyan, dyan. <laughs> Maliit lang to. Magaan eh. Wow, malaki-laki din guys. Malaki-laki din. Nagpabigat kasi nung malapit na. Ano? Good size. Good size mga talakitok guys. Yan guys oh. Dali sa U L ko. Hmm, hmm. Ikitin natin dito. Yun. Ano guys oh. Ganda ng size. Oh, diba? Hmm, diba? Ayos. Dali sa U L. Hmm. Dami sa goods ko. Hmm, dali. Sayang. Pabitaw. Habol. Hmm. <laughs> Dali. <laughs> Talagang nakailang habol. Allah. Ang lakas. Ang laki. Ang lakas. Ang laki. <laughs> Malaki. Abo, malaki. Hinabol na talaga eh. Ang laki guys. Laki abo. <laughs> Woohoo! Na, laki abo eh. Humabol talaga siya eh. Humabol sa U L ko guys. Humabol sa U L. Ah, laki abo guys. Tingnan nyo, laki. Hihi. Hmm.
Hmm. Nakarami na yan guys. Talakitok no, dami ng talakitok. Panalo na yan. Oh. Yan. Yes, marami na maraming huli. Nangyari. Ah. Itong ang mahirap guys pagka ganito, kailangan ayusin. Tapos ng ano to eh. Putol. Ah. Woohoo! Habol, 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 habol. Hmm, mabol nga guys. Umabol. Umabol nga siya. Talakitok guys. May humabol pa na malaki. May humabol pa guys na malaki. Talakitok! Ayan guys, dami na, dami na sila. Ayan guys, oh. Woohoo! Dami na guys sa screen. Ito lang. Harvesting kita sa U L ngayon. Hmm. Dali guys. Nakawala. Ayan guys. Hindi nakawala. Alright, talakitok guys. Talakitok. Eh. Sayaw ng sayaw. Sumasayaw siya. Sumasayaw siya guys. <laughs> Ah! Woohoo! Oh my gosh. Sarap to sa bawan. Ah, namiss na sa sabaw to guys. Ay, sabaw to. Sarap to sabaw. Mga talakitok. Madami na sila.
Fish on. Fish on. Ay, fish on. Talakitok! Talakitok! Nice one. Dami na guys. <laughs> Dami na talakitok. Dami na talakitok. Ano to guys? Kailangan to gamitan ko ng sipit eh, para hindi siya mamilipit. Hmm. May dugo-dugo na siya oh. Hmm, ganyan dapat. Sipit na mimilipit. Hmm. Hmm. Kasi, guys, dami na. Parami ng parami guys. Hmm. Woo! Ito sa malayo guys. Malaki to guys. Mukhang malaki to. Guys, malaki to guys. Oh. Ah. Ah. Malaki to guys. Malaki to. First natin dito. Sa batuhan. Ma, dali linya ko. Ah. Nagpabigat talaga siya anak ko. Sa batuhan guys pumunta. Nagpabigat. Ah. Grabe naman ito guys. Nagpabigat. Ah, puno ng malaki siguro to. Bigat eh. Ah. Saan ka na? Ah. Ayun guys. Balagbag guys. Balagbag pala. Kaya pala mabigat guys. Kasama pang gulay. Kaya naman pala, mabigat. Pero malaki-laki sa konti. Doon sa isa na huli ko kanina. Ayan o. Mabigat siya. Baon na baon yung mga hook sa kanya. Oh. Ayan guys. Oh. Dalawa sa dyan.
Diyan lang kayo muna. Malaki guys. Malaki din. Isa. Good size. Woohoo! Good size guys na trevally. Ganda ng size niya. Ah. Eh, laglag sa screen. Ah. Kitchen. Guys, malaki guys oh. Hmm? Dami na to guys. Marami tong huli ko. Dami guys oh. Panalo din. Panalo din. Hmm. Good size yung mga trevally guys. Hmm. Good size din. Mga ano siguro? Mga isa apat o limang kilo din. Yan.